Nag-ayangang magkape tong mga kasama ko, mga ka-Darcy. Yun nga lang, gusto nila sa Baag daw. Para naman daw ma-experience nila yung ganda ng view habang nagkakape. Dahil weekend naman, wala kaming pasok. Eh di nag-G na tayo. Ako pa ba, walang inuurungan. Sa akin naman, basta may panggas, go-go lang. Yung four A M na usapan namin mga ka-Darcy, naging four thirty. Kaya may araw na nung nakarating kami.
One hour later.
Nandito na nga tayo sa Baag mga ka-Darcy. Yung bata sa likod ko, ang saya-saya. Ang Darcy niyong mahilig magpa-picture sabay video. Gusto na daw nilang magkape kaya yan, magtitimpla na tayo. Dahil nga Girl Scout tayo, nagdala na ako ng thermos. Girl Scout ba o matipid lang talaga ang Darcy nyo? Sabi ko na mapapasunod ko talaga tong mga to sa mga gusto ko. Napaka-supportive talaga ng mga to. Kaya gustong gusto ko silang kasama eh.
Cheers! Alak to. Alak na naka-styro.
Masarap talaga magkape, samahan pa ng magandang view. Umakyat na nga kami dito sa may Baag mga ka-Darcy, kung saan may magandang view. Kung saan tanaw na tanaw mo yung San Jose. Sa mga nagbabalak na gustong mag-jogging, dito kayo pumunta kasi sulit na sulit. Nandito na nga kami sa taas. Tignan nyo naman, napakaganda talaga ng view. Kaya sa mga nagbabalak pumunta dito sa San Jose, punta na kayo.
A few minutes later.
Ipinasyal ko na nga din sila dito sa monasteryo para makita rin nila yung view kapag umaga. Sila yung pinasyal ko pero parang ako naman yung nag-e-enjoy. After nga namin mag-visit, eh kumain na muna kami dito. Syempre sa paborito kong kainan, Franco's. Paborito ko talaga yung pansit nila dito eh. Every time na umuwi kami, dumadaan kami dito, laging pansit yung order ko kasi yun talaga yung masarap. Pati nga pag birthday sa amin, dito na rin ako nag-order eh. After nga namin kumain, ay uwi muna kami sa bahay namin. Namimiss ko na rin kasi si mama ko eh. Para ma-meet na rin nila yung mama ko. Nandito na nga kami sa bahay namin mga ka-Darcy. Dahil mahilig mag-video itong mga kasama ko, nag-video kay muna kami. Siyempre, kahit hindi tayo marunong kumanta, kumanta pa rin tayo. Wala namang magbabash sa atin dito eh. Diba? Napakasit ng pamangkin ko. Di ko napansin nakatulog pala ako dito. May iwan na naman yung dalawa.
Sabi ko na.
Tapos na nga ang gala natin mga ka-Darcy, kaya uwi na tayo. Sa susunod ulit na vlog ko, bye-bye!